Hi, hello, good morning mga kasosi. Welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa Palacio del governador ng Maynila. Ngayon ay October sixteen, twenty twenty-four. Nandito ako kasi para kumuha ng permit para makakuha ng mga vlog or video dito sa Intramuros. Kaya iikot ko kayo dito sa Intramuros ngayon. Tara mga kasosi. So ayan, kung makikita nyo, ayan ang building ng uh, Palacio del governador ng Maynila. Pag mayroon kang uh, gustong gawin dito sa Intramuros, kukuha ka ng permit uh, sa loob ng building na yan. Kagagaling ko lang dyan kanina, pero ang sabi naman ng uh, admin no na pag walang dalang camera na yun talagang for ano big content creator, uh, pwede naman nang kumuha ng video or picture gamit lang ang Android na cellphone. So pinayagan ako na anytime pwede na ako makakuha ng video or mag-take ng video at and picture. So ayan, welcome to my vlog mga kasosi. Ngayon ay October sixteen, twenty twenty-four. Nandito ako sa harapan ng Palacio del governador ng Maynila sa Intramuros. Ayan. So maikwento ko lang, last na nagpunta ako dito is nineteen ninety-four. Uh, kumuha ko dito ng uh, recommendation para sa trabaho. nineteen ninety-four ha, take note, nineteen ninety-four. So ano na, thirty years ago, tatlong dekada na nakakalipas. So ngayon nagbalik ako. Ang ganda na ng Intramuros ngayon, kaya masaya ako na nakabalik ako rito mga kasosi. So ayan, welcome to my vlog. Ngayon ay uh, October sixteen, twenty twenty-four. Ito ang situ- sitwasyon ngayon dito sa Intramuros, no? Sa harapan lang ito ng uh, Palacio del governador ng Maynila. So ito yung ano, uh, hindi naman ganong maraming tao, pero uh, karamihan ay turista, no? Mga foreigner, yung mga namamasyal, at saka mga estudyante din. So eto, welcome to my vlog mga kasosi. Ikot ko yung camera. So, alam niyo ba sa likod ng uh, harapan pala ng Palacio del governador ay ang Manila Cathedral. Oo, sa mga hindi pa nakakarating dito, ito yung Palacio del governador ng Intramuros. Ang nakalagay dyan ay Palacio de, del Gobernador pala. Ayan, tas ang ano naman dito, iikot ko yung camera ha. Ayan oh, papunta naman dito sa kaliwa, makikita niyo, ayan oh. Yan naman ang ano, ang simbahan, no. Ang tawag diyan ay uh, ang tawag nito, um, ano nga, nakalimutan ko tuloy yung pangalan ng simbahan <laughs> kasi sabi ko lang kanina. Ah, basta yung simbahan na yan ay isa sa pinakamalu, pinakalumang simbahan dito sa ah, sa Pilipinas. Oh, yung simbahan na yan. Ano nga ba? Hello, excuse me. Ano nga ba ang pangalan ng simbahan? Ano yung pangalan ng simbahan?
Parang may basilica po ata.
Huh?
Uh, Minor Basilica and Metropolitan Cathedral.
Minor Basilica?
Minor Basilica and Metropolitan uh, Cathedral.
Oh, yeah, thank you. So, ang pangalan pala ng simbahan na yan is Minor Basilica Cathedral, no? Manila. Ay, Manila Cathedral. Ayan, nalala ko na. So, Manila Cathedral ang pangalan ng simbahan na yan. Naririnig niyo yung ano, no? Batingting. So, ayan. Mamaya, ipapasyal ko kayo sa buong ano ng Ha Intramuros. Sandali lang.